Hala. Kulay brown ang tubig, oh. Sa dami, oh. Traffic. Traffic na. Tara, samahan niyo ako sa Philippine Embassy. Naglakad na ako. Bumaba na ako ng bus kasi super traffic. Ayan, maganda naman ang panahon. Medyo mainit this morning. Kaya lakad tayo dyan sa may tulay. Kasi ang sunod na bus stop ay super traffic talaga.
לדבר איתך בטלפון זה חוויה נוראית.
Ayan. Salamat po sa inyong likes and subscribe na rin po sa inyong mga hindi po dyan.
למה אתה צועק לי באוזן?
On the way home na po ako. Tapos na tayo sa Philippine Embassy.
כן, כן, כן. בקיצור, אני באוטובוס בדרך הביתה.
And thank you for watching, everyone. God bless. Bye-bye.
מה איתך? מה מספר?